Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito, no. Ang topic ngayon ay tungkol sa ano, no, sa education din, no? At papaano ba tayo natututo o ano ba ang dapat nating matutunan, no? Kasi kung pupunta ka sa ano, no, sa mga colleges and universities, napakaraming courses, no. Pipili ka. At pagpili mo, kahit na ano piliin mo, parang lahat pag-aaralan mo eh, no? So, kung kumuha ka ng business management, no? Tapos, may mga minor subjects ko, no? Nandiyan yung mga mathematics, nandiyan yung mga English, ano pa ba, science, history, etc., etc. Tapos, pag mag-aral ka ng engineering, ganun din, no? Parang pag-aaralan mo rin lahat, parang ano lang, parang added na lang yung ano, no, yung specialization mo, no? So, parang, pero ang ending, pagka gumraduate yung estudyante, eh parang wala ring alam, no? Mas magaling pa yung ano, yung mga hindi nag-college na nagbasa lang ng libro na isa lang yung interest, tapos pagdating doon sa binasa niyang libro, mas magaling pa kaysa doon sa napakaraming mga binasang libro, no? So, anong implikasyon nito, no, sa kalidad ng education natin? So, bumababa ang kalidad ng education kasi bumababa yung kalidad ng ating binabasa. So, ngayon, bakit mababa ang kalidad? Dahil na-focus tayo sa quantity, no? So, ngayon, speaking of quantity, no, kasi hindi lang ito tungkol sa loob ng paaralan, eh, no? Sa panahon ngayon, may impluwensya ang mass media at social media sa pagkatuto ng mga tao at pagkamangmang na rin ng mga tao. Dahil sa panahon ngayon, nagkalat ang mga basurang content o yung mga low quality content, no? So, ang kinukonsumo ng karamihan ng mga tao ay yung mga content na maiigsi, no? Sa video, andyan yung mga shorts or mga reels. Tapos eh sa articles, andyan yung mga short form na article sa parang short form na article sa parang spammy na, no? So, nga parang ano na, parang masyadong hindi na talaga unique, no? Bibihira yung nagbabasa ng mga long form articles, no? Yung mga 3,000 word article, o kaya yung mga citation or mga research, bibihira nagbabasa. Ngayon, sa mga libro, mas ano, no, mas popular yung mga easy to read na mga non-fiction, no? Kaysa doon sa mga highly or deeply academic na mga libro, no? So, hindi naman kasi importante na ano, eh, no, na napakarami mong binabasa, no? So, provided na may ano ka eh, meron kang nagkakaroon ka ng mastery doon sa ano, sa Pinag-aaralan mo, di ba? So, kahit isang libro lang yan, pero kung aral na aral ka doon, napakalaking bagay nun. Hindi ba may mga philosophers tayo na sikat na sikat na mga philosophers, pero hindi naman sila natuto sa napakaraming philosophers, no? Natutunan lang nila o nabasa na lang nila eh yung isa o yung mga sulat ng isa o dalawang philosopher sa buhay nila, no? So, halimbawa ako, nag-aral ako ng philosophy. Pinag-aralan namin mula sa panahon ni Thales, papunta kay Socrates, hanggang sa kay Immanuel Kant, lahat, papunta kay Marx, hanggang sa ano, no, sa kahuli-huli ang mga philosophers ngayon, sila Noam Chomsky, at yung mga existentialist na sila Jean-Paul Sartre. Napakarami, pero sa tingin mo mas magaling ako kila Karl Marx? Hindi. Si Karl Marx, sino ba ang mga nabasa lang niyan? Ilang tao lang, Ludwig Feuerbach, tsaka si George Hegel, no? No? At si ano si sila ano sila yung mga sikat na mga philosopher tulad ni Plato. Kanino ba siya natuto? Kay Socrates lang. Si Aristotle, kanino ba siya natuto? Kay Plato lang. So, si Marcus Aurelius, sino ba ang ano ang ano niya, ang nagturo sa kanya, di ba? Eh si Rufus, no? Oh, yun, yung mga tipong natuto ka lang sa isang philosopher, pero ang galing-galing mo, di ba? Kasi yung quality over quantity ang nananaig, no? Kaya nga ano eh, no, gustong i-share ni ano rito, no, ni Seneca, no? Yung nung unang panahon nangyayari na yan, no? Kahit sa panahon niya, ganyan na yan. At nagbibigay siya ng payo tungkol sa ano bang pipiliin natin, quantity or quality sa ating pagkatuto. So sabi ni Seneca, what's the point of having countless books and libraries whose titles could hardly be read through in a lifetime? The learners is not taught but burdened by the sheer volume, and it's better to plant the seeds of a few authors than to be scattered about by many. So, totoo naman yun eh. Mas maganda yung ano eh, meron ka talagang pinopokusan na ano, no, na hindi naman specialization. At least one at a time, no? Pag-aralan mo yung isang bagay one at a time, bago ka tumalon doon sa isang bagay, no? Ngayon, kapag ka talagang natuto ka, tsaka ka tumalon sa isa, di ba?
Mahirap kasi yung ano eh, yung lahat uunti-untihin mo. Pero para bang you are parang master of nothing, di ba? So, hindi ka rin jack of all trades kasi wala, hindi ka rin naman masyadong maalam eh. Informed ka lang pero hindi ka educated, di ba? So, ganun 'yon. So magkaroon tayo ng konting ikigai, no? Na kamukha na sa Japanese culture. Kultura ng mga Japanese yung ikigai na nagkakaroon sila ng focus sa isa, tinitraining nila yung sarili nila doon sa isang bagay na yon na minamahal nila, at dahil doon natututo sila, gumagaling sila, nagiging skillful sila at talented sa bagay na yon, at yun ang nagbibigay ng maalwang pamumuhay sa kanila. So yun yung ano, yun yung point ni Seneca, no? Magkaroon tayo ng konting ikigai. Hindi pwedeng lahat yayakapin natin. So ngayon, sa panahon ngayon, kung tayo ay ano, no, nagbabasa tayo, tayo ay nagpe-Facebook tayo o nag-YouTube, di ba? So decide for yourself. Ano bang kukonsumuhin mo? Long form or short form, di ba? At kung long form, di ba? Lahat ba kukonsumuhin mo? Hindi. Pili ka ng kalidad. Pili ka kung sino talaga yung ano, yung ano talaga, yung masasabi mong may katuturan at may kalidad na makatutulong sa pagkatuto mo. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.